What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Uh, for today's video ay uh, gusto ko lamang i-share sa inyo guys ulit itong uh, part ng aking collection, which is itong one peso U S P I, which is from nineteen oh three to nineteen twelve. So gaya ng nasabi ko sa mga previous videos ko guys, ito yung uh, pinaka-paborito kong uh, kolektahin, no? Or part ng aking collection. So itong hawak ko guys ay nineteen oh seven tsaka nineteen oh eight. So small type na one peso ito. Uh, yung small type kasi guys is nineteen oh seven to nineteen twelve. Tapos yung large type naman is nineteen oh three to nineteen oh six. So mas malaki yung diameter ng nineteen oh three to nineteen oh six compare sa nineteen oh seven at to nineteen twelve. So itong mga coins nito guys, uh, pwede nyo i-check sa Numista yung kanilang mintage. So kung mapapansin nyo dyan, ang uh, nineteen oh seven tsaka nineteen oh eight, yan yung halos marami, no? Or talagang marami yung kanyang mintage. So pagdating sa presyuhan guys, pagka mas maraming mintage, syempre uh, expect na natin na kumbaga mas mababa yung kanyang presyo compare dun sa mga iba na mas kakaunti yung mintage or scarce. So dito sa mga coins guys, kahit ano, ano namang coins, ang uh, nakaka-influence, no, sa or factor sa presyo ng isang coin is yung kanyang kondisyon. So sa mga nineteen oh seven tsaka nineteen oh eight na kumbaga pangit na yung kondisyon, ay uh, most probably nasa melt value na lang yan, no. So hindi ako, hindi ko sure guys kung magkano yung uh, melt value ngayon. At the same time kasi nagbabago din yung price ng silver, no. So uh, check nyo na lang kung uh, magkano yung uh, price ng silver. At the same time kasi pagka ganyan, uh, kahit papaano meron pa rin siyang numismatic value. So ako as a collector, uh, sa ngayon ang binibili ko talaga guys is yung mga magaganda yung kondisyon na pwede ko siyang ipag-grade. So kumbaga before kasi bumibili lang din ako ng mga kahit pangit yung kondisyon, around the five hundred, six hundred, seven hundred, no. So ngayon nag-upgrade tayo, naghanap tayo ng mga magagandang kondisyon kahit medyo mahal or mataas. Uh, gusto kasi natin guys na ano, kumbaga magpa-grade ng mga coins, tapos yun yung i-keep natin. So sample guys, ito sa kanan, ito yung mga kumbaga pass, no, na presyo sa mga auction. So iba-iba din yung inaabot, depende rin sa grade, no, tsaka depende rin sa taon. So may iba dyan kung ano guys, umaabot ng mga ano, mga eighteen thousand, fifteen thousand, ganyan, depende sa grade. So itong akin guys ay hindi naman graded. Ayan, no.
Pero ganun pa man, maganda pa rin yung kanyang kondisyon and possible ko pa rin siyang mabenta sa medyo mataas na halaga. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.